Gago ko. Gago ko. Tarantado to ha. Nangyabang ang puta. Tarantado ang puta. Nangyabang eh. Alam mo na ate. Gago. Yung mga ganun tao, hindi na dapat pinapansin yon. Gusto ko sanang balikan eh. Tiga dito lang din naman ako eh. Kaso, hindi na lang. Wala naman na tayo mapapala doon. Pariwara na buhay ng mga ganun. Eh tayo, may pamilya pa tayo. Naantay na tayo sa bahay. Totally, nagigigil talaga ako eh. Kaso, hindi naman sa duwag ako o takot ako. Babagong buhay na tayo eh. <laughs> Gustong gusto ko nga balikan eh. Kaso wala. Mas takot ako sa asawa ko pag nagalit eh. <laughs> Nagalit sa akin yun. Kilala ako nun eh. Pero okay na yun, at least. Safe pa rin naman tayo makakauwi. At least, uh, di ba, wala, walang nangyari sa ating masama. Kaysa kung labanan natin, balikan natin yun. Eh, wala. Baka kung ano na yung mga mangyayari, hindi natin alam. Di ba? So, sa mga ganong ano, hayaan na lang natin yun. Oo, magagalit tayo, babalikan talaga natin yun. Papakita natin kung sino tayo, yung mga lalaki tayo, di ba? Eh, sa panahon ngayon, di na natin kailangan yun. Pamilyado na tayo. So, yun guys, doble ingat na lang. Iwas lang tayo sa mga ma- mayayabang. Ganun talaga buhay.